Kita niyo po ba yan? Ayan po ang aming nahuling centipede.
At nandito po yung ano, manghuhuli ng centipede.
Medyo isang palad na po siya kalaki. Tayaan natin yan, number 9 at 8. <laughs> Tayaan nyo sa easy 2.
Ikaw ang star of the night ngayon.
Baka meron pa dyan, oh.
Okay na, be. Bayo tayo na muna higaan ba?
Baka po may gusto mag-ampon yan.
Para mahiga na tayo.
Nakakatakot po.
Ang labo kasi eh.
Gago talaga yung dagdag sa niya.
Ano kaya kinakain nito? Ano kaya kinakain nito eh? Yan. Hindi kasi makita eh.
Ang huli dyan.
Tulog na nga eh.
Taba.
Ang taba yan, no?
Tumalon yan kanina eh.
Ang sarap. Ang sarap. Isa pa, isa pa. Wait lang. <laughs> Wait lang.
Daming gulabay eh.
Ang sarap. Ang sarap.
Natutulog na ata to.
Ayan o, my day mo.
Napagod.
My day mo, G. Ito po ang nahuli ko. Kaka-reels ko.
Picturean ko, Rai. Sinend ko kay Vladi. Sabi niya, ano yan, raffle? Oh, gago. Hindi na raw.
Ano ba yun?
Hindi makita.
Ay, yung dalawa ulit?
Oo.
Itapang mo.
Parang may gusto din siya sa mata.
Healthy?
Hindi kasi, may nagbigay sa amin ng milk tea. Mga close kasi namin yung katabi namin.
Ang sarap. Ang sarap.
Hindi kasi mabuksan, guys. Gusto kong tingnan, kaso lang, tumatalon po siya. <laughs> Mahirap. Baka biglang tumalon pag binuksan ko.
Maganda sa ano yung bago mo hinuhuli, no? Nire-reels. Ay, na ano yung video. Ano, alaga ka kasi.
Wala na. Tinimpla ko na lang.